Hataw Balitang Aurora. Tiniyak ng mga kawani mula sa Municipal Health Office o M H O at Department of Health o D O H Aurora na ligtas at maayos ang kondisyon ng kalusugan ng bawat pamilyang nagtungo sa mga evacuation center sa Baler, Aurora nitong Biyernes, Oktubre tres, twenty twenty-five dahil sa banta ng Bagyong Paolo.
Para po sa makakon po sa bagyo at ang hirap po nung nakaraang bagyo namin sa Bagyong Pepito, inabot, <laughs> inabot kami sa bahay tapos may baby pa po at nagsigurado na po kami na dito na lang po kami abutin sa evacuation center. Opo, sira po.
Hmm.
Tapos nakakon po naman kami kaya lang po inabot din lang po kami sa bahay, di po kami kaagad nakalikas. Kaya sabi po nung mister ko, maganda na yung sigurado. At pag dito kayo abutin sa bahay, ay mahirap yung kung kailan kasagsagan at saka kami mag-evacuate.
Ang nasabing hakbang ay bahagi ng joint monitoring hindi lamang para masigurong ligtas sa banta ng kalamidad ang bawat pamilya sa mga evacuation centers ng nasabing bayan, kundi upang matiyak din na malinis at komportable ang mga ito sa mga lugar na nilaan ng pamahalaan lokal ng Baler, Aurora sa tuwing may mga inaasahang pananalasa ng bagyo, partikular na sa mga pamilyang may matatanda at paslita na naninirahan malapit sa dalampasigan, paanan ng bundok at malapit sa kailugan.
So, hindi natin alam, baka mamaya yun ay kontaminado ng ah, ihi ng daga.
Opo, yun nga po.
Oo.
Kasi sapa yung aming tinatawiran ay.
So, opo, bibigyan na po namin kayo ng ano, ng gamot para ah, kumbaga, ma-prevent na natin na kayo ay pwede magkaroon ng leptospirosis.
Opo.
Ano po, kaya lang sa ngayon po, kumbaga, hindi na rin kayo muna maka, ah, nandito naman kayo, huwag nang uli kayong lulusong.
Pinaalalahanan at pinayuhan ni Nurse three Venus Pagaduan ng R H U Baler ang mga evacuee sa mga sakit na posibleng makuha sa paglusong sa baha at kung paano ito maiiwasan. Libreng gamot naman para sa mga evacuees ang ibinahagi ni na Nurse Chelsea at Nurse Arian ng D O H Aurora gaya ng mga multivitamins at gamot para sa hypertension. Samantala, binigyan diin ni Municipal Health Officer Doctor Mael Cutibar ng Baler na sa kabila ng kanselasyon ng pasok sa lahat ng ahensya ng pamahalaan sa lalawigan ng Aurora dahil sa banta ng kalamidad ay mananatili umanong bukas ang kanilang tanggapan para sa bawat mamamayan na nangangailangan ng kanilang serbisyong medikal. Hataw Balitang Aurora.